Inyong mga kakoreanong waray. Morning, good morning everyone. Lalakad tayo dito sa ikot. Baba tayo. Guys, mga ban mga bata na ano, gala. Dito baba. Kapitbahay tayo, mga hingin. Kapitbahay.
Ay, hindi, pagkaburak na.
Ha? Yun nga, sabi ni Rodel.
Putulaw, you know.
Yan o, ang gumamela guys. Gumamela. Pati nga daw yung ano, yung
You know.
hmm, pati nga daw.